Lamig ba dito?
Ayusin natin, wey.
Malamig dyan.
Yeah!
Yung scared!
Ay, sorry.
Kuya! Horror movies!
Oh, yan.
Ah.
No!
No, center!
No!
Center ako, sabi.
Oh, sige.
Oh, sige.
Ako lang. Akong gagalaw.
Ay,
Oh.
No, center. Yan, kasi kung center, ikaw yung
Oh.
Last na mamatay.
last na mamamatay.
Mamamatay.
Ay, Jesus na.
Hindi yun yung first na mamamatay.
Yung first kayang nasa gitna.
Oh.
ang lamig bay, promise.
Oh, kaya nga.
Hindi!
Kasi nga, unang mamamatay ang nasa gitna. Nakita mo sa mga horror movies yung nasa gitna may ex.
Oh, sa gitna.
Huh?
Oo.
Mm.
Yung ano sabi?
Sa
<laughs> Para walang
Yung!
pamilya tayo.
gitna.
Oh.
Ah!
Yung,
Lamig ba?
Yung!
kaya nga may kumot na rin na dito.
Ah, pagalitan na yung kuya. Kuya, oh, nagdala sila ng kumot, kuya.
Hmm.
Kuya, pagalitan mo, pagalitan mo.
I'm cold.
Ang lamig ng ano.
Sige na, promise.
Mm, eh, ano mo yung feet mo, baba?
Yan.
Baba mo!
Housemate,
Para maka...
bakit kayo nagdala ng kumot sa loob? Di ba
Mm.
Saya.
bawal yan?
Mm.
This is the life. <laughs> The sweet life of Kisses
Housemate,
Wait, bye, wait.
and Vivory.
ibalik ang kumot sa loob ng kwarto.
Patungan mo paa mo sa paa ko. Up mo na paa mo.
Christian.
Yeah.
Kasi ganito Christian.
Mm. Yan.
<laughs> Marco.
Kasi cases.
<laughs> Marco.
Housemate,
Ah, uh, ilagay mo na yan dyan, Christian.
Christian,
Christian.
Marco.
Christian.
Christiana,
Christiana!
Christiana!
I, si Eben, Christiana!
Christian. Christine. Christian. Christian.
Ang dami kong pangalan. Christiana. Chan. Wala to, bigla lang tao tumawag dito sa akin, Chan.
Ko.
Chan.
Chan. Mm-hmm.
Chris.
Chris. Pangalan man yan ng nanay ko.
Eddie.
Mama.
Christian.
Eddie.
Eddie.
Christian, Chan.
Edi mo.
Eddie, wag.
Eddie, wow.
Edi wag. Edi wow.
Oh, yun ang pangalan ko sa ano, may pangalan akong Eddie wow. Ah, sa Share It. Eddie underscore wow.
Lol.
Share it. Di ba yan yung pag, ano, yung tubig lumabas? Nagsishare it na yung tubig.
Kisas, nakikita mo yung mga pa, yung mga tinanim doon sa tabi ng buko?
Yes, yes.
Alam mo ano yun?
Hala guys, oh, tapos na natin ang seven.
Siya yun. Mais. Kasi ang corny-corny mo.
Bakit yan wala pang ilaw, bay?
Tapos na natin ang seven.
Hindi pa, wala pang ilaw.
Bakit wala pang ilaw? Ah, siguro pagkatapos na namin na mag ano.
Hindi, I think pagkatapos ng lucky task na ginagawa na, na ginawa natin, may papagawa pa sa ating lucky, may ipapagawa pa sa ating <clears throat> task para makomplete ang seven lucky task. Kasi tinanggal yung mga araw eh.
Or pundido lang yung ilaw.
Hmm.
Hindi naman sa ganun.
Sa lahat ng mga dinadala dito ng mga gamit, mga ano ilaw lang hindi pa nila mapalitan na. Grabe boy.
Hindi naman sa ganun, pero
May, may dahilan talaga yan ang lahat kung bakit yan ganyan. Hindi. Siguro yun nga kasi wala yung araw. Tapos kahit sinabi na doon na kaya nagwagi sa inyong lucky task. Pero hindi sinabi ni Chris sa inyong ikapitong lucky task.
hindi, ganun na. Kapito.
Ganun ba? Ikapito? Pas isla sila. Ay, dalawa sila.
Nung nakita kita.
Napangiti mo na ako nang lumapit. Nag May pinalabas si Kuya kanina.
Mm.
Horror.
Oo!
Anong pinalabas?
Horror movie.
Horror movie. Sandali lang talaga, pero nanonood kami.
Mm. Flash lang, trailer.
Trailer.
Na, kuya, ako din!
Mm.
Joke lang. <laughs>
Joke lang.
Trailer lang. Joke lang. <laughs>
Na.
Kuya, horror movie, please.
Kuya! Yung kumot, kuya, pagalitan mo!
Hindi, nakita na ni Kuya.
I think we will, we will know now why, why the sound.
Ano ang aking nasa loob?
Yeah!
Oh, meron na.
<laughs>
Hala, bakit? Ay, oo nga.
Sabi ko sa inyo, bye.
Si, sino ang kumuha?
Girls,
Si Christian.
Ah,
<laughs>
Pero,
Kaya ayaw din.
yun kasi Christian.
ang lamig.
mga nagbenepisyo.
I'll stay with you now.
No, you will go. Go back.
Mga
Yeah,
Nagbe-benefit.
nagbenepisyo.
good. Yeah. Yeah.
Lamig.
Yeah.
Okay, again.
One, two, three, go. Eduard, tama na, masakit.
Okay.
Matulog na tayo.
Young, your butt is very comfortable.
<laughs> Yeah.
It's good for lower back support. <laughs> Very bulbous.